Ito mga idol, asembol tayo dahil ito palabas na mga idol. Ikabit ko muna yung bumper mga idol at bago yung mga ilaw mga idol. At ito yung palabas na. Ito yung pala yung malaking bangga mga idol. Ito yung palabas na, kakatapos lang mga idol. Kinukumpleto lang. Siyempre mga idol, bago natin i-final mga idol, pagsara, i-testing muna natin yung mga ilaw para ayos. At walang problema mga idol. I-check natin kung walang mapundi itong mga ilaw mga idol. At dito tayo hindi mababakyab pagka i-testing muna bago natin bitawan mga idol. Ayan o. Testing muna yung mga ilaw, gilid, headlight mga idol. At ayun, mamaya lalabas na to mga idol. At kailangan na ng may-ari mga idol. Panegosyo kasi ito. Banto, FB mga idol. At i-check ko yung mga pintuan mga idol at medyo maganit isara no. Ayan o. Adjustment lang mga idol doon sa ano, tawag dito, catcher. Yun lang ang problema mga idol. At siyempre bago yung goma mga idol, medyo laban pa ng konti. At lalambot din yan talaga pagka medyo, medyo luma na mga idol. So maraming salamat mga idol sa inyong mga panood sa aking video. At paki-follow na rin mga idol at share sa aking video para updated kayo sa aking mga darating pa na ina-upload.